Ginawa ko tong video na to hindi para panghimasukan, hindi para alamin kung ano yung dahilan. Ginawa ko yung video na to para maipaliwanag sa inyo kung ano talaga ang tamang procedure o proseso sa mga ganyang senaryo. Dahil sa marami na nga po nagtatag o nagko-comment sa mga video ko kung papaano ang dapat na maging proseso sa ganyang klase ng mga senaryo, kaya ito po ako ngayon, gagawa tayo ng video, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang tamang proseso. Papaano nga ba ang dapat gawin kapag ganyan ang klase ng pagkamatay? Siguro ay napanood nyo na nga po yung background ko na yan o yung video kung saan sila nasawi. At kung tititigan nyo kung saan sila tinamaan ng bala ay dito sa may gawing ulo, dito sa may gawing kaliwa. Halos pareho sila ng naging tama nung katabi niya. Pero kung papansin ninyo yung naging pagbaril nung pangalawang tao, mapapansin ninyo na pababa yung naging tama ng baril. Kaya po pwede na yung pagkatama ng bala tumagos papunta o papasok sa loob ng katawan. Pero yung pagpapaliwanag ko po na ito ay ayon lamang dun sa napanood ko sa video ah. Kaya nagkaroon ako ng opinion at yun ang ipinaliliwanag ko naman po sa inyo. Ngayon, ano ang pinakaunang nangyayari o nagiging proseso sa ganyan? Dahil sa loob ng bus po sila binawian ng buhay, hindi po agad po pwedeng kuhanin ng punerarya yung ganyan. Kung mapapansin nyo nga sa video, nagsasabi pa yung ibang pasahero na dalhin ng ospital, di ba? Pero kung dead on the spot talaga yung dalawa na yan, ang mangyayari po dyan, pupuntahan ng pulis, iimbestigahan nila yan. Ngayon, yung pulis tatawag yan ng SOCO para imbestigahan naman ng SOCO. Kapag naimbestigahan na nila, tatawagin na nila ngayon yung punerarya. Iuutos nila na pwede nang kuhanin at dalhin sa morgue. Pagdating sa morgue, hindi agad pwedeng balsamuhin ng embalmer yan dahil may mga isasagawa pang procedure yung SOCO. At kapag natapos nila yung procedure sa loob ng morgue, sasabihin nila na tapos na, pero hindi pa rin pwedeng simulan yung pagbabalsamo. Kailangan nating alamin kung i-autopsy o hindi na yung pasyente natin. Kung ipa-autopsy, hihintayin po natin yung medical legal na nakasasakop sa lugar natin para siya ang magsagawa ng pag-autopsy. At kung hindi naman i-autopsy, ang pinakamalapit na kaanak nung namayapa, gagawa o kukuha siya ng waiver sa kapulisan na yun ang nagpapatunay na hindi na niya pa-autopsy yung kaanak niyang namayapa at hindi na siya maghahabol sa kung sino man. Para alam nyo lang kung ano talaga yung nilalaman nung tinatawag nating waiver. O ngayon, na-autopsy na o nagawa na ng waiver, doon pa lang ngayon magsisimula ang pagtatrabaho po ng embalmer. Eto na yung pinaka main topic, papaano ang dapat gawin ng embalmer sa ganyang klase ng patay. Kung inautopsy, obligado po talagang buksan yung gawing ulo na to. Paliwanag ko sa inyo kung papaano ang ginagawa. Scalpel blade or cutter pwede ang gamitin. Ang gagawin ng medical legal dyan, hihiwaan mula rito sa itaas ng tenga, yung pinakaanit natin dyan, hanggang dito sa may kabila. Ngayon, hindi ngunit hiniwa mo na yung pinakaanit, maitatanggal mo na yung mismong anit papunta sa mukha. Uunti-untiin po natin yan, yung mismong anit at yung pinakabungo, unti-untiin po yan para maibuka yung mismong anit. Ngayon, pagka natanggal na po yung mismong pakat niyan hanggang dito, lalagariin na po yan, yung mismong hiwa na yon, hanggang dito sa may noo na yan. Kaya matatanggal yung mismong bao natin dito. Sa mga sensitive nga po pala, kung hindi nyo kaya pong panoorin, skip nyo na lang po yung video ko. At kung bubuksan ng medical legal naman yung tiyan, ang ginagawa po yan, depende kasi sa doktor yan o sa medical legal, kung paway, may paay, may isang diretso lang. At ngayon, aahonin po lahat ng internal organs. Titingnan niya kung ano yung mga internal organs na tinamaan ng bala. At kapag natapos na niyang isagawa yung pag-autopsy, alam niya na kung ano ang dahilan, pipirmahan niya na yung death certificate. Pagkatapos nun, doon na magsisimula yung proseso. Kapag ka inautopsy po ang ganyan, medyo talagang nakapagpapahirap talaga ng trabaho po sa isang embalmer kasi tatahiin mo pa yon, ibabalik mo lahat ng tinanggal. Pero sa mga talagang sanay na sa ganyan, madali na lang ang trabaho sa ganyang klase ng patay. O ngayon, doon tayo sa bahagi na hindi inautopsy. Yung ginawan ba ng waiver? Dahil sa may mga tama ng bala, sigurado butas po yan. Yung butas po na yun ngayon, pwede mo nang tahiin yun bago kargahan ng formalin sa ugat. Pwede rin namang hindi, pero mas maganda na tahiin mo muna yon bago kargahan ng formalin sa ugat. Kasi kung kakargahan mo ng formalin na hindi mo tinahi yung parting may butas, tatapon lang din yung ipinapasok mo sa loob ng katawan. Ngayon, sa totoo lang po, ang isa sa pinakamahirap kasi sa ganyan kapag tatahiin yung mismong anit, medyo hindi siya ganun katibay na balat katulad ng balat sa katawan. Talagang kahit na medyo kapalan mo yung kain ng pagtahi mo, medyo nasisira talaga yung mismong balat sa anit. Kaya dahan-dahan lang, talagang ingat lang, alamin mo yung dapat na maging proseso o yung dapat na pag-iingat para matahi mo siya ng maayos, para habang nakaburol, wala talagang magiging katas. Dahil sa malabo nga po yung kumalat na video sa social media, hindi natin alam kung talagang tumagos sa mismong mukha nila yung bala. Ngayon, kung sakaling tumagos nga po yung bala sa mismong mukha nila, lagi ko itong ipinaliliwanag, hindi na po kailangan tahiin yung ganyan. Kailangan lang po dyan, common <laughs> sense, hindi, joke lang po. Hindi po kasi maganda sa isang patay na merong tahi sa mukha, di ba? Ngayon, ang ginagawa po namin dyan, hinahayaan lang muna namin na bukas habang kinakargahan namin ng formalin, at pagkatapos na mabalsamo namin yung buong katawan o matapos na namin yung buong proseso, yung parte na may butas, papasakan namin yan ng bulak hanggang sa mapuno yung mismong loob, para in case man may natirang fluid o pwedeng may kumatas, andun lang siya sa bulak. Halimbawa, dito yung naging butas. Yung pinakadulo niyan, di ba, yung mismo, pagka tinignan may butas, makikita may bulak rito. Yung bulak na nasa bungad na yan, Lagyan mo ng Mighty Bond. Yung Mighty Bond ngayon ang makapagpapatigas dun sa bulak sa may gawing bungad na yan para mailagay mo ngayon yung pundasyon na wax o yung tinatawag natin firm. O ngayon, kapag nalagyan mo ng wax yan, kung kaya naman ng wax na firm lang, yun na lang ilagay mo. Pero kung pwede pang lagyan ng soft na wax, lagyan mo rin. At pag natapos mo ng lagyan ng wax o naiayos mo na yung mukha o yung butas na yon, tatapalan mo siya ng makeup. Magiging natural ulit, wala kang makikitang kahit na anong tahi. At yun, medyo mahaba na yung video natin. Sana may natutunan po kayo. At ayun, happy Sunday po sa inyong lahat. Ingat sa mga nagbabakasyon dyan. At ayun, ingat palagi mga kamorge.